Iloilo City Police Office plano ng magpahamtang sa mga container van bilang temporaryo nga lock-up cell para sa mga magatugasang sang gamo sa tiun sang dinagyang festival. Ini ang gin tutukan ni John Sala. Magluwa sa ingranding nga performances sa mga tribo sa Dinagyang Tribes Competition kag kasadyahan sa kabanwanan. Isa man sa ginabantayan nga mga kaiwatan sa Dinagyang Festival ang mga side events. Isa na diri ang mga party. Kag kalabanan basta gani may party nagaserbe sa makahulubog nga Ilimnon. Gani hindi malikawan nga sa tuman nga kahulugbo nagalunta ng kinagamo kung hindi maayo nga mga buluhaton. Kapin 3,000 ka mga police personnel ang iga-deploy sa syudad sang Iloilo sa tion sang Dinagyang Festival. At kabahin sa security plans ang ICPO ang pagpahamtang sa mga container van sa palibot sa syudad ng mga temporary custodial facility sa mga persona nga tuman ang kahubog kag nagatuga sang gamo. Kung hubog ka man lang nga way kagapang gamo, okay lang, no? Pero kung hubog kang uh, mag-create ka trouble, uh, nag-request kita sang container van para sa ila. Apang sunod sa Commission on Human Rights 6, kinahanglan nga ang kuhaon nga container van ang may maayong ventilation o konsulod sa required nga specification sa isa ka custodial facility. Basic man na uh, nga rule na in mo siya sa iyang nga uh, libertad kaya kung may e violation na siya o uh, nag uh, uh, siya. Uh, pero wala na ginagula ang uh, dignidad sa isa katawag. So, kung mo siya sa isa ka, ka container van na close, nga mainit, di may mga kwan, may mga violations dira sa iya nga kinamatarong bilang sa katawo. Samtang bangod sa sigi-sigi pang blocking sa mga tribo para sa dinagyang festival dum sa kapulisan sa mga miyembro sa tribo ng likawan ng pagliuliho kag magsunod sa mga ginapatuman nga layi sa syudad. Ang importante lang dira nga after the practice dapat mapulit ang aton nga mga station nagakandak rekorida to address ining uh, posibleng posible uh, nga pagpanggamo sa mga grupo-grupo sa mga pamatanon. Anumdum sang kapulisan wala sang malain kun magdagyang apang kun kargado na sang agwa di pataranta pahimuyong na kag indi na magpasaway pa. Upuot kay Hans Di Sharto, John Sala. Buana, Western Visayas.